Hello po mga kalaki, good afternoon po sa ating lahat. It's five P M na, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon. At ang maganda nito mga kalaki, syempre, ano pa, 'di ba? Ber months na ber months na po, nararamdaman na po natin ang Pasko, malapit na malapit na po. Natapos na po natin mga kalaki ang, ang September, ayan po October, at syempre po November na po mga kalaki. Ito na oh, pumapasok na po ang November mga kalaki. Ayan na po mga kalaki, kaya ito na po ang mga lucky numbers po natin na talaga naman pong inaabangan ng mga mararami. At syempre sa mga hindi po nakaka, nakakahabol po ng mga lucky numbers natin, lalo na sa umaga, yung mga pumapasok sa school, pumapasok sa office, pumapasok sa kanila-kanilang mga trabaho, meron po tayo mga lucky numbers paghapon po ng ganitong oras. Kompleto po ito mula two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers po mga kalaki. Okay, ito po ay mga lucky numbers na sinusumada po natin na mabuti at saka po natin ibinibigay po sa inyo. Ayan, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers po natin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At sa mga interesado po na magpa-private consultation, make sure po mga kalaki na tatawagan nyo muna ako o kaya akong tatawag sa inyo para legit po na ako ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Sa mga interesado lang po ito dahil dito, malay mo naman ito pala ang chance mo sa private consultation. Pag natutukan kita at nabigyan kita ng magagandang code, malay mo dito ka pala manalo. Pero kung mga hindi po sasali, meron po tayong mga libreng lucky numbers. Sinasabi ko nga po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, everyday po yan nag-upload po tayo. At marami po tayong napapanalo, marami pong lumalabas mga lucky numbers natin, legit na legit. Sa mga nanalo na po, congratulations. Sa mga hindi pa po nananalo, susubukan po nating mapanalo kayo, gagawin po natin lahat. Hindi po kami magsasawang magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. At sana, hindi ka rin magsawang manood sa amin. Kaya eto na po mga kalaki ha. Tandaan nyo mga kalaki, ang lucky numbers natin, inaalagaan natin ng three days. Hindi agad natin basta-basta binibitawan dahil ang daming nagchat-chat. Kaysa naglalabas sila, kaysa nakalimutan nila, kaysa nakatulog sila, kaysa may trabaho sila. So okay na po mga kalaki, eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan mo na. Tatlo po ang ibibigay natin ngayon. Eto na po, two twenty-four. At ito pa po ang pangalawa, nine twenty-eight. At ito na po ang pangatlo, fifteen three. O, di ba? Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, four at four. At syempre, ito naman po ang pangalawa, number eight, number two, at number six. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang pangatlo, number seven, one, five. Ayan po mga kalaki ang mga two-digit at three-digit lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. At ito naman po, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine, number one, number three at number three. Yun po yung una.
At ito naman po ang pangalawa, number eight, number two, number two at number six. At ito na po ang pangatlo, number seven, number five, number five at number nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers, two-digit lucky numbers at four-digit lucky numbers ngayon pong five P M. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin pag inyo pong inilaban o tinayaan. Dahil tulad ng sabi ko, pagka nabaliktad po ang mga numero, sure win po tayo. Kung hindi, bahala po kayo, straight po yun. Pag hindi, pag nagrambol ang labas at hindi ka nakarambol, hindi ka po mananalo. Ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lamang po. At bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers mga kalaki, makinig po mabuti ha, para po makatanggap ang ating mga followers, lalong-lalo na sa mga bago dyan. Make sure po na nakapollow kayo sa amin ha. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Check, kami po yan. At Red Parunquin po uli na naka-yellow t-shirt ako sa Facebook. Nakasama ko si Lola Carmen na may fifty thousand followers. Kami rin po yan. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po mga kalaki. Aris Gatchalian po ang aming mga second account at Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako sa Facebook. Okay. Bukod sa Red Parunquin na, na itong main account natin na may three hundred fifteen thousand followers, ayan po. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron fifteen thousand two hundred, ay, sixteen thousand, sixteen thousand three hundred followers na po tayo mga kalaki. At syempre po sa TikTok po natin, four hundred seventeen thousand followers na po mga kalaki. So ganun po kadami ang mga followers natin sa loob po ng isang taon nating pagbablog. Abay, napakadami po talaga sumusuporta sa atin. Kasi legit naman talaga na nakapa-, nakakapagpanalo tayo ng mga, mga lucky numbers lumalabas, kaya dumadami po followers natin. Ito po ah, sa mga interesado po, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member ng private consultation. Wala po itong pilitan, walang pilitan, walang pilitan. Sa mga may gusto lamang po, okay. At syempre, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, pag napanood nyo, pwede po ito sa, sa abroad at sa Pilipinas, pwedeng pwede po yan. At sana, sa loob ng three months, pag nagpa-private consultation ka, mapanalo ka rin namin tulad nila. Kaya eto na po mga kalaki, kunin mo na ang mga naglalakihang price ng mga six-digit at five-digit lucky numbers. Umpisa natin sa five-digit lucky numbers abroad. Number thirty-seven, number twenty-eight, number twenty-three, number sixteen, at number twenty-one. Ayan po yung una. At ito po ang pangalawa. Number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-six, at number ten. Ayan po mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six eight lucky numbers, depende po yan sa laban sa araw-araw. Eto na po, kunin mo na ang dalawang six-digit lucky numbers now na. Number eighteen, number twenty-three, number thirty-seven, number thirty-one, number fifteen, at number six. Ayan po yung una. At syempre, eto na po ang pangalawa. Number thirty-five, number forty-two, number thirty-nine, number twenty-seven, number twenty-one, at number twelve. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na po sa suki yung outlet at ingat, ingat, ingat at good luck, good luck, good luck. Ayan po. At syempre, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ano to? Gansa Family. Ayan po sa Family Gansa po ng Project for Quezon City. Hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood po lagi sa amin. Maraming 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 salamat po. At sa mga tricycle driver po ng Parang Marikina. Hello po sa mga driver dyan sa Parang Marikina. Maraming maraming salamat po sa panonood. At sana po lagi kayong uh, nakatutok sa amin at nakasubaybay para sa ganun po, maranasan niyo pong manalo. At syempre ang hangad namin ngayong Ber Months, bago magpasko. Mm. Sana maging masaya ang Pasko natin. Manalo, manalo, manalo ka. So ingat mga kalaki at good luck. At sana po palarin ka ngayong gabi na to. Ha? Oh, di ba? Ngayong gabi na to. Oh, ayaw mo pa?